Ang lindol ay maaaring mangyari anumang oras. Walang babala, no one can predict. Alam mo ba kung ano ang dapat gawin? Sa video na ito, tatalakayin natin ang mahahalagang katotohanan tungkol sa lindol, ang mga panganib nito, at kung paano tayo makakapaghanda para maging ligtas. Nagtataka ka ba kung bakit minsan gumagalaw ang lupa? Halika, alamin natin kung paano nangyayari ang lindol. Ang ating mundo ay may iba't ibang patong, crust, mantle, at core. Sa crust tayo nakatira, ang tao, mga puno at hayop. Ito ay binubuo ng malalaking tipak, piraso ng lupa at bato na tinatawag na tectonic plates. Ihantulad natin ang mga tectonic plates na ito sa isang jigsaw puzzle. Ang mga plate na ito ay palaging gumagalaw, pero napakabagal. Minsan nagtutulakan sila, nagkakahiwalay o dumadausdos sa isa't isa. Kapag hindi makagalaw ng maayos ang mga plate, naiipon ang puwersa sa pagitan nila. Ang tawag sa mga bitak na yon ay fault lines. Kapag masyado ng malakas ang puwersa, bigla itong bumibigay. Ang pagbitaw na yan ay naglalabas ng enerhiya at doon nangyayari ang lindol.
Ang Pilipinas ay bahagi ng Pacific Ring of Fire. Ang Pacific Ring of Fire o Singsing ng Apoy sa Pasipiko ay isang malawak na hanay ng mga bulkan at fault lines na nakapaligid sa karagatang Pasipiko. Tinatawag itong Singsing ng Apoy o Pacific Ring of Fire dahil madalas nagaganap dito ang mga lindol, pagsabog ng bulkan at iba pang paggalaw ng lupa dahil sa pagbanggaan ng mga tectonic plates sa ilalim ng lupa. Ang Pilipinas ay matatagpuan mismo sa bahagi ng Pacific Ring of Fire, kaya't madalas tayong nakararanas ng mga lindol at pagsabog ng bulkan. Dahil dito, tinuturing ang ating bansa bilang isa sa mga lugar sa mundo na may pinakamataas na panganib na dulot ng lindol.
Ang Valley Fault System ay isang hanay ng mga aktibong fault line na matatagpuan sa Luzon sa Pilipinas. Binubuo ito ng dalawang pangunahing bahagi, ang East Valley Fault at ang West Valley Fault. Ang East Valley Fault na may 10 kilometro ang haba ay matatagpuan sa silangang bahagi ng Rizal. Bagamat mas maikli at hindi kasing aktibo, maaari rin itong makapagdulot ng katamtamang lakas ng lindol. Mga apektadong city at town ay ang Rodriguez Rizal at San Mateo Rizal. Samantala ang West Valley Fault na may 100 kilometro, ang haba ay ang mas aktibo at dumadaan mismo sa ilang bahagi ng Bulacan, Quezon City, Pasig, Taguig, Muntinlupa, Laguna at Cavite. Ayon sa mga eksperto, ang West Valley Fault ay hinog na sa isang paggalaw na kapag ito ay gumalaw, maaari itong magdulot ng napakalakas na lindol na tinatawag na TheBigOne. Ayon sa PHIVOLCS, ito ay maaring makapagdulot ng at least magnitude 7 na lindol o mas malakas pa dahil dumaraan ang fault na ito sa mga mataong lugar at properties, inaasahan ang malaking pinsala na idudulot sa buhay at ari-arian.
Mga paghahanda sa panahon ng lindol. Bago pa man maramdaman ang pagyanig, mahalagang tiyakin na ligtas at handa ang ating tahanan. Una, tukuyin ang mga panganib ng lindol sa inyong lugar. Alamin kung malapit ito sa mga fault line at kung may mga istrukturang maaaring gumuho sa paligid. Alamin ang mga ligtas na lugar sa loob ng bahay, paaralan o opisina, tulad ng ilalim ng matibay na mesa o ang paglayo sa mga bintana at mabibigat na bagay. Maghanda ng emergency kit o GoBag na may laman na pagkain, tubig, flashlight, first aid kit, cellphone, whistle, extra batteries, radyo, at mga importanteng dokumento. Ikabit o i-bolt ang mga mabibigat na kasangkapan o kabinet sa pader upang hindi ito matumba kapag lumindol. Suriin ang pagkakabit ng mga nakasabit na kagamitan gaya ng mga ceiling fan, chandelier o ilaw sa ceiling upang maiwasan ang pagkahulog nito sa oras ng lindol. Ang mga madaling mabasag na gamit, mapanganib na chemical at madaling magliyab na materyales ay dapat ilagay sa pinakamababang bahagi ng matibay at nakakabit na istante. Sa ganitong paraan, mapapanatili nating ligtas ang ating pamilya at tahanan laban sa pinsalang dulot ng lindol. Makilahok sa earthquake drill upang alam ng bawat miyembro ng pamilya ang dapat gawin sa oras ng lindol. Mag-aral, magsaliksik, at sikapin madagdagan ang kaalaman tungkol sa lindol at paraan sa paghahanda. Pumunta sa website ng mga government agencies gaya ng PHIVOLCS para sa updated na impormasyon. Mga paghahanda habang lumilindol. Kung ikaw ay nasa loob ng bahay, paaralan o opisina. Kapag lumindol at ikaw ay nasa loob ng bahay, paaralan o opisina, maging kalmado. Manatili kung nasaan ka. Huwag agad tumakbo palabas, sapagkat karamihan ng nasasaktan ay tinatamaan ng mga bagay na bumabagsak o pader na gumuho malapit sa labasan. Drop, cover and hold on. Lumuhod o dumapa bago ka matumba sa lakas ng pagyanig. Magkubli sa ilalim ng matibay na mesa o upuan at takpan ang ulo at leeg upang maprotektahan ang sarili. Humawak ng mahigpit sa mesa o gamit hanggang huminto ang lindol. Lumayo sa mga bintana, salamin, at mabibigat na kasangkapan na maaaring matumba o bumagsak.
Kung ikaw naman ay nasa kama, manatili roon at takpan ang ulo mo ng unan. At tandaan, huwag gumamit ng elevator. Gamitin lamang ang hagdan kapag huminto na ang pagyanig. Sa oras na ligtas na, patayin ang supply ng gas, kuryente at tubig upang maiwasan ang sunog o tagas.
Mga dapat gawin habang lumilindol.
Kung ikaw ay nasa mataas na gusali habang lumilindol, lumayo sa mga glass window at estante upang maiwasan ang mga bumabagsak na bagay. Huwag magmadali patungo sa hagdan o elevator habang umiindayog pa ang gusali. Tandaan, huwag gumamit ng elevator. Humawak sa matibay na bagay at ihanda ang sarili sa pagyanig. Kapag tumigil na ang lindol, mahinahong lumikas gamit ang hagdan. Tiyaking walang bitak o gumuguhong bahagi bago lumabas. Pagkatapos, tumungo sa itinalagang evacuation area ng maayos at kalmado.
Mga dapat gawin pagkatapos ng lindol.
Suriin ang sarili at ang mga kasama kung may nasugatan at magbigay ng paunang lunas kung kinakailangan. Lumabas ng maayos at huwag gumamit ng elevator. Iwasan ang mga bitak sa lupa, nasirang kalsada at bumagsak na linya ng kuryente. Makinig sa mga balita o abiso mula sa PHIVOLCS at sa lokal na pamahalaan. Maging handa sa mga aftershock o mga kasunod na pagyanig. Iwasan ang mga coastal area kung may pinahayag na babala ng tsunami.
Sa gitna ng panganib at nakaambang sakuna, may apat na K na dapat tandaan.
Kaalaman, kahandaan, kasanayan, at kalmado. Ang katumbas ay kaligtasan. Ang lindol ay hindi natin kayang pigilan. Ngunit maaari tayong maging handa upang mailigtas ang ating sarili at ang ating mga mahal sa buhay. Tandaan, ang bawat segundo ng pag-aaral, pag-eensayo, at pagtutulungan ay maaari magligtas ng buhay. Maging alerto, makinig sa mga opisyal na abiso, at huwag kalimutang tumulong sa iba ng may pag-iingat. Dahil sa oras ng sakuna, ang pagkakaisa ng bawat Pilipino ang tunay na lakas ng bayan. Ito ang iyong gabay sa kaligtasan sa panahon ng lindol. Maging handa, ngayon, bukas, at sa bawat pagyanig.
Kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe para sa mas marami pang tips at awareness video. At syempre, i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod naming uploads.
Heavenly Father in heaven, our God and protector, our refuge in times of danger. Clothe us with your love and mercy. Protect us from earthquakes, storms, and all kinds of disasters. Grant us courage, wisdom, and unity in times of crisis. Bless our homes and families with peace and safety. May your guidance be our light amid the shaking and fear. We ask this through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen.